Eto, sa usaping uh, legal naman natin ngayong araw, uh, ilang araw na lang ho, no? Pasko na, isang buwan na lang, Pasko na. At uh, kaya ho, ang pag-uusapan natin ngayong araw ay ang usaping uh, thirteenth month pay. Ayan ho, syempre pag thirteenth month pay ay talagang uh, ito ho yung pinakahihintay natin, no, sa buong uh, taon. Isang beses <laughs> lamang ho ito sa buong taon, kaya kailangan ho malaman talaga natin, no, kung uh, paano ho ba ito uh, uh, ibibigay ho sa inyo. Kayo po ba ay nagtatrabaho sa pribadong sektor? Ang ngayong Kapaskuhan, dapat nga po ba kayong makatanggap ng inyong uh, thirteenth month pay? Ngayon ho, ayon sa Presidential Decree uh, number eight five one o P D eight five one, ang mga employer ay kailangan na magbigay ng thirteenth month pay sa kanilang mga rank and file na empleyado bago sumapit ang ikadalawamput apat ng Disyembre sa bawat taon. So ibig sabihin ho, nasa batas ho talaga yan, no? P D eight five one. Kailangan yung mga employer ho natin, magbigay ho kayo ng inyong thirteenth month pay sa inyong mga empleyado, yung mga nagtatrabaho sa pribadong sektor, ha? Uh, bago ho sumapit yung December twenty-four ng bawat taon. So yung December twenty-four, hindi ho yan arbitrary. Talagang nakalagay ho yan sa batas. Isang araw bago ho magpasko. Ngayon ho, ang sinasabi natin, yung mga makakatanggap na empleyado ay yung mga rank and file ho. Rank and file na empleyado. Ito ho yung mga empleyado na uh, itinuturing na uh, hindi managerial. So dalawa hong klasifikasyon yan, eh, rank and file tapos managerial. So kung hindi ho kayo managerial na empleyado at kayo ay rank and file, ay kayo ho ay may karapatan na makatanggap ng inyong uh, thirteenth month pay. Yung mga managerial employees, ito po yung mga binigyan ng kapangyarihan ng kanilang employer upang ipatupad ang kanilang mga polisiya o kumuha, magtanggal o magdisiplina ng mga empleyado. So yun ho ang nakalagay sa batas ho natin, yung mga rank and file. Talaga kung kailangan silang bigyan ng thirteenth month pay. At uh, syempre, ho, syempre uh, company practice na din ho, no? Yung mga managerial employees ay nakatanggap din naman ho ng thirteenth month pay. At minsan nga, no, mas uh, madami pang pay, no? <laughs> Mas madami pang buwan sa isa loob ng isang taon ang tatanggap ng mga managerial employees. Syempre, iba na ho ang uh, kanilang uh, compensation package, no? Ang requirement lamang ho natin dito, kailangan po ay nakatraba- nakapagtrabaho ang empleyado ng hindi bababa sa isang buwan para siya ay makatanggap ng thirteenth month pay. So ibig sabihin po, ang minimum ho na dapat ay uh, kayo ay nagtrabaho sa isang taon ay uh, isang buwan ho, one month, para makatanggap po kayo ng inyong thirteenth month pay.
Ngayon, magkano naman ho yung uh, matatanggap ho ninyo, no? Ang halaga na dapat matanggap ng isang empleyado ay hindi bababa sa one twelfth na kabuuan niyang basic salary sa isang taon o katumbas ng hindi uh, katumbas ng isang buwang uh, basic salary. So, et- eto ho, sabi natin, ang uh, matatanggap niyo ho ay katumbas ng one twelfth ng inyong basic salary sa buong taon. So, para ho madali yung computation natin, sabihin ho natin na uh, kayo ho ay uh, may basic salary buwan-buwan na sampung libong piso, ten thousand pesos. Ngayon ho, i-multiply ho natin yan sa twelve. So, uh, kasi twelve months po, no, sa isang buwan. So, one hundred twenty thousand ho yan. And then sabi nga ho natin, one over twelve nung uh, one hundred twenty thousand. So, lalabas ho syempre, ten thousand, ten thousand. So, yan ho yung katumbas ng inyong uh, isang buwang basic salary. Ngayon ho, hindi ho kasama dyan yung mga allowances ho, no? Iba pang uh, monetary benefits na nakukuha ng mga empleyado. Tulad ng uh, cost of living allowance, ayan, hindi ho kasama yan. Overtime pay, night shift differential, hindi ho yan kasama kasi ang, ang sinasabi nga ho natin, basic pay lamang. Maliban na lamang kung napagkasunduan ho na isama ng uh, employer at ng mga empleyado yung mga nasabing uh, benepisyo ho doon sa pag-determine ng kanilang thirteenth month pay o kung ito ay uh, company practice o polisiya na ng kumpanya. Ito, tandaan lamang natin, hindi po makakatanggap ng thirteenth month pay ang mga empleyadong binabay, uh, binabayaran sa pamamagitan ng uh, commission basis, boundary, pakyaw o task basis. Ang mga empleyado naman na binabayaran sa pamamagitan ng uh, piece rate basis, ayan ho, fixed o guaranteed wage plus commission basis, ay makakatanggap pa din ng thirteenth month pay. Kaya ho, uh, ito, ah, ulitin ho natin, yung mga uh, empleyadong uh, uh, employed ho, no, sa pamamagitan ng uh, piece rate basis, fixed o di kaya guaranteed wage plus commission basis, ayan ho, makakatanggap pa rin ho kayo ng thirteenth month pay. Ngayon, paano naman ho kung kayo ay uh, nag-resign o umalis sa trabaho? Kung ang empleyado ho ay uh, nag-resign o, ta- o natanggal sa trabaho, siya ay dapat na makatanggap pa din ng thirteenth month pay na proportionate sa kung ilang buwan siya nagtrabaho uh, sa kanyang kumpanya sa taon kung saan, uh, kung kailan siya nag-resign o natanggal. So hindi ho pwe, uh, hindi ho porket kayo ay nag-resign na o natanggal na sa kumpanya, hindi ho kayo makakatanggap ng thirteenth month pay. So kung sabihin ho natin ay kayo ho ay uh, nasa kumpanya naman ng uh, anim na buwan, hindi kaya ho no, anim na buwan sa loob ng isang taon, at uh, tapos ho ay kayo ay nag-resign, syempre makakatanggap pa rin ho kayo ng thirteenth month pay, which is uh, kalahati po dapat ng inyong uh, basic uh, salary, no?
At uh, kung kayo din ho ay natanggal sa trabaho, syempre makakatanggap din ho kayo. Proportionate ho yan kung uh, gaano ho kayo katagal uh, naging uh, empleyado doon sa loob ng uh, kumpanya nga ho. So yung thirteenth month pay po ay dapat na isama sa final pay ng empleyadong uh, nag-resign o natanggal sa trabaho. Kasama ho yan sa final pay ninyo. Kaya dapat meron ho talagang uh, computation ho yan. At sinasabi nga natin, minimum na isang buwan kayo doon sa inyong uh, kumpanya ay makakatanggap na kayo ng thirteenth month pay. Ngayon ho, paano naman ho yung mga kasambahay natin, ha? Huwag ho natin silang kalimutan. Ang mga kasambahay ho ay uh, dapat na makatanggap din ng thirteenth month pay na hindi bababa sa one twelve ng kabuuan na kabuuan nilang basic salary sa loob ng isang taon o katumbas ng isang buwan nilang uh, basic salary. Alinsunod naman ho yan sa Republic Act ten three six one o ang Batas Kasambahay. So ayan ho, ah, yung mga kasambahay ho natin, ah, kailangan nyo din ho silang bigyan ng thirteenth month pay. Ayon ho yan sa ating Batas Kasambahay. Ngayon sa mga nagtatanong naman ho, yung Christmas bonus, paano nga ho, no? Magkaiba ho yung thirteenth month pay at yung Christmas bonus. Yung Christmas bonus ho, hindi ho ito mandatory. At ito ay binibigay ng employer base sa kanyang kagustuhan. At ito po ay uh, hindi ho uh, demandable o enforceable na obligasyon ng isang employer sa kanyang mga empleyado. So ayan ho. So ito talaga ay uh, purely voluntary basis lamang kung tayo ay bibigyan pa ng ating mga employer ng uh, additional na Christmas bonus. Depende, uh, bukod pa ho dun sa thirteenth month pay. So kailan lamang ho ito uh, enforceable? Siyempre ho, pag mal, uh, kung uh, maliban na lang kung merong kasunduan yung employer at empleyado sa pagbibigay nito o kaya naging itong uh, company practice na nakakatanggap talaga kayo ng Christmas bonus taon-taon, ay maaari na po yan maging demandable paglipas ng uh, mahabang panahon. Ito, sa mga taxes naman ho, no, yung thirteenth month pay at Christmas bonus, hindi ho yan dapat bawasan ng buwis. Uh, ng buwis ho, no, ng taxes. Kasama na ang ibang uh, bonus na empleyado kung ito ay hindi higit sa siyam na pung libong piso o ninety thousand pesos. Alinsunod ho yan sa Republic Act ten nine six three o ang Train Law. So kung ang bonuses niyo ho, thirteenth month pay, hindi naman ho umaabot ng ninety thousand pesos. Ayan ho, yan ho yung covered natin sa ilalim ng ating train law, ay hindi ho yan dapat makatal- makaltasan ng uh, buwis o ng tax ho, no? So dapat talagang matanggap nyo yan ng buong buo. Kung hindi naman ho aabot sa ninety thousand pesos. Ngayon ho, doon naman ho sa ating mga big time na empleyado, kung uh, sobra-sobra ho sa ninety thousand yung uh, inyong uh, uh, Christmas bonus, thirteenth month pay, at iba pa pong mga natatanggap ho ninyo, no? Ayan ho, syempre, yung excess ho ng ninety thousand pesos, ayan ho yung uh, bubuwisan na magiging kasama ho sa inyong income para sa isang uh, taon ho.
Ang pagbibigay ng thirteenth month pay ay, ay pinagtibay ng Department of Labor and Employment o DOLE ngayong uh, taon base sa Labor Advisory number twenty-five, Series of twenty twenty-three na inilabas nitong Nobyembre. Ito, sa mga pensyonado naman ng Social Security System o S S S, matatanggap ninyo ang thirteenth month pay sa unang linggo ng Disyembre. Katumbas ho yan ng uh, inyong buwan ng pensyon base sa pahayag ng S S S. Kaya yan ho, yung mga pensyonado din ho ng S S S, meron din ho kayong matatanggap na thirteenth month pay. At sabi nga ho ng S S S, ito ay darating ho, no, sa unang linggo ng Disyembre. Kaya ayan ho, abangan nyo lang ho yan, no, kasama ho yan nung inyong uh, pensyon ho para sa buwan ng uh, Disyembre. At uh, syempre, dun sa mga kawani naman ho ng gobyerno, iba naman ho ang ating uh, thirteenth month pay, no? Yan ho ay tinatawag na year-end bonus at meron din hong cash gift. At uh, sa uh, syempre ho, naibahagi na ho yan, no, starting nung uh, November sixteen sa ating mga kawani ng gobyerno. At uh, syempre dun sa mga pensyonado naman ng G S I S, kayo din ho ay makakatanggap ng thirteenth month pay. At ang uh, maximum ho niyan ay hanggang sampung libong piso. So depende ho yan syempre sa inyong uh, uh, pensyon ho, no, buwan-buwan. Yan ho, sana ho ay uh, may uh, mapuntahang maganda ang ating mga thirteenth month pay. At uh, syempre kahit papaano ay makatulong naman sa ating uh, mga gastusin ngayong uh, darating na Pasko. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko po ang inyong mga katanungang legal. Mag-text ng inyong tanong, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.